Um, ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Uh, i ano po yun sa ating mga uh, followers dito sa ating YouTube? Uh, isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na D I Y home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming naukay bro ay nasa ten feet.
Mm. Mm. Bali bro, yung dalawang gold, gold, gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, oh, sige bro, sige bro.
Yun bro.
Ta tapos bro, ti ten feet bro, uh, yung lalim niya bro, ten feet po.
Oo bro. Pagka abot ng ten feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oh.
Dalawang gold, gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung ay sinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ah, ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng uh, alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Kabalot pa yun, pa yun bro. At tinanggalan namin bro.
Mm. Mm. Ah, so ano bro, ah, dahil po sa dalawang gold bars yan, ah, ano yung anong plano ng grupo nyo? Ah, uh, wala ba kayong ano, wala ba wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Ah, wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro.
Ah, ah, aha, ganun ba?
Kami-kami lang ng mga grupo ko.
Sige bro, ah, kunting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa sa Davao de Oro. So kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa uh, YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number zero nine two six two six three two eight four three. Ito mga katets no, yung ating single antenna version one, uh, version three no. So i-try po natin no sa ating collection gold itong ating ginawa no. So i-try po natin yan. Pataasin po natin, pahabaan po natin yung antenna at ito yung resulta niya oh. Yan. So dito naman. Yan. Dito. Yan. Kapag matapakan po natin yung center point ng treasure mga katets, ay umiikot siya oh.
Yan. Siya yung kusang mag ano, ikot. Yan. So yan po. So itapat lang po natin. Yan. Ikot. Kapag matapakan ay siya ay umiikot. Yan. So yan lang po mga katets, no? Uh, sana sa baguhan po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Maraming salamat po sa inyo.